<laughs> Nakagawa na ko ng kinilaw. Ayan. Ito po. Oh. Yeah. Yung binili natin tong isda kapon nung naghanap tayo ng pato doon sa kwan. Yung pauwi na ako, di ba sabi ko bibili ako ng isda, ito pa po yun yung sobra. Tapos ito yung iihaw mamaya. Ayan. O, di ba? Ito yung sa akin. Ito yung sa kanila, o, mga anak. <laughs> Yan. Tapos may kinilaw. Ah, sarap. Ayan, o. Ay, sandali ah. Lagyan natin ng sili. Sili at kamatis. Yan, o, di ba? Ayan. Ah, mm. Mm. Masarap. <laughs> Paparami na naman ako nito mamaya. Ngayon, so, magandang magandang hapon sa ulit sa inyo mga bossing, no? Sige, pauna ko na lang po ito. <laughs> Pauna ko na lang itong video na to. Yan, Ma'am Sheena. Uh, ano ba yan? Uh, Survivor Sheena. Yan, shout out. Magandang hapon. Bye-bye! <laughs> Yo! <laughs> Yan o. Magandang hapon sa inyong lahat po mga busing, no? Parang ulan, no? Nagpatak na kanina. Kala ko magtuloy. Lalabas nga ako eh. <laughs> Punta tayo ng palengke. <laughs> Sana umulan. <laughs> Ah, sige lang namin gani. <laughs> Yan. Sana umulan. Woo! Grabe yung ulap oh. Umulan ka naman sana. Pero kanina ang init-init. <laughs> Yan. Punta tayo palengke mga busing ha. <laughs> Sabayan niyo ako. Ah, papasyal na naman tayo sa palengke. <laughs> Sabi ko lalabas ako kasi umulan eh. Yun pala tumigil lang. Pero ang ganda ng panahon, no? Pero kaninang umaga napakainit. Grabe. Ay, sirado ah. May program dito mamaya. Pero parang ulan pa eh. Yan. May program dito mamaya oh. Sa mga pasahero yung kan, palaruan. Uy, ang ganda. Ang ganda ng panahon. <laughs> O, diba? Ang haba ng mga video ko dyan, no? <laughs> Pangtanggal kati po yan. Tanggal kati rides po. <laughs> Mga kan po yan, mga long ride na na-miss, na-miss ko kasi mag long ride eh. Aba, may kwan dito, may first test ng Yamaha na mga motor, oh. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Tumutulo ka. Maligo tayo kasi may, ba, may mangga, oh. Sarap ah. Kasi may dala kong pira, ito yung pangkuan lang. Pangbili ng sangkap ko. Para bukas hindi na ako lalabas. Magkuhan na lang ako, mag pang-preparar na ng lulutuin, no? Ah, pangkatayan ko lang muna yung mga hito, yung linisin ko yung mga isda, tapos ah, pang-prepare ko yung mga kailangan para sa mga pan, kinabukasan, magluto na lang ako. Hindi na ako lalabas na kung ano pang kulang, di ba? Kaya ako lang naman isa yung magluluto eh. Habang nag-iihaw, nag-ipiprito tayo ng pakpak ng manok na pinutol-putol ko nga para medyo dumami, pero konti lang naman kami. Kami-kami lang naman. Yan, lapit na tayo. Lugar ni Lindsay, kaibigan ko. Kaklase ko. Ay, hindi natuloy yung ulan. Akala ko makaligo na ako eh. Makaligo ulit eh. <laughs> Ah, dali-dali kagad ako damputin yung helmet at saka ilagay yung GoPro eh. Lagyan ng, ay, pinalitan ko agad ng baterya at ilagay sa helmet dahil labas kagad. Akala ko matuloy yung ulan na makan. Nalalakas, yun pala. Dumampi lang sa bubong tapos tigil ka agad. <laughs> Traffic ah. Kunti lang naman. Ah, auto pala sa harapan. Pasyal sa palengke na naman. Bibili ako ng tanglad, ng ano ba? Ah, bell pepper. Yung may dalawang kulay, sana green at pula. Tapos tomato sauce, ah, kalamansi at saka kan. At saka ano pa? Dito tayo mag-park.
Hindi ko na naman tanggalin yung helmet ko. Noy. So, may bell pepper ka, oh? Dok nami katumbal na pagido. Aja gali, sige lang, pwede na. Hmm. Ayan. Pwede rin. Oo.
Tira ta.
Tapos yung kwan dayon ng katumbal mo ga. May tanglad ka, oh? Ah, tanglad mo na dayon nga pulo ah. Mo turo mantika nyo. Kuan na dayo ka daw pulo, ah twenty ka daw. Tapos twenty man nga suwa.
Bye. Tira ka to.
Ay, twenty. Daming tao ah. Palapit na kasi pista eh.
Sinta kilo ba?
twenty man nga suwa nga suwa. Ano, daming tao ah. Ano? Mag-alaw, alaw na palang tomato sauce mo dayon ga ah. Ang sakan lang. O de, dito na lang tayo sa harapan. <laughs> Tapos gari, ganire, ito. Ere pa. Sandali, konti lang. Kung nalalanta lang naman eh. Ayan.
Mabuo ka mo ka? Tomato sauce lang. Opo.
Ang sa pouch lang.
Ang gamay.
Oo. Nara. Oo.
Ano pa get?
Tanglad.
Check.
May dyan doon. Okay. Tirado tanan. O, diba?
ninety-five.
Okay. Ano na? O, diba? Perfect.
Tingnan po.
Kumpleto na. Dugangin na lima nga katumbal ah. Para nga one hundred.
Ano siya?
Oo. Para sarado one hundred.
Amo lang dyan.
Hmm. Ayos, thank you. Yan. Okay, complete. Ay, sorry. <laughs> Completos recados. Ito lang naman kulang ko eh para sa sweet and sour ko. At saka sa uh, ilaman ko sa tiyan ng hito. Yung tanglad. Tapos yung kan yung ano ba yan? Yung kalamansi at i sili, sausawan ng pan, sausawan ng hito na ihawin. <laughs> Ngayon, Anong next? Hindi na tayo nakapamasyal eh. Diyan lang sa unahan eh. Tapos na kaagad. Kumpleto na agad. <laughs> Ayos ayos. Aray. Dali ah. Ah. Ayan. Diba magpapabili lang ako mamaya ng pan ng uling. Mag-iihaw kasi ako eh. Bawasan ko lang yung hito. <laughs> Pang pan, pangulam mamayang hapon, <laughs> ah, mamayang gabi. <laughs> Bawasan ko ng apat. <laughs> Bawasan natin ng apat yung hito natin. <laughs> O, diba? Nagpasya lang tayo diyan lang sa unahan, nakumpleto na kagad ako. Hindi labas, labas kagad. Ako kasi yung tao na isang direksyon lang, eh. <laughs> Isang punto lang. Pag meron na kaagad, dyan na lang agad, tapos uwi na. Wala nang arte-arte pang ikot-ikot. Kahit na sa city, kung ano lang bibilhin ko talaga, yun lang ang pupuntahan ko sa city, tapos uwi kaagad. Hindi ako mahilig mamasyal sa syudad talaga eh. Pero pag dito sa mga bandang kana, sa mga bandang, ano ba yan? Yung mga bandang bundok at yan, at eh, dagat ah. Kahit na magbuong araw tayo. Yan o, dito tayo dadaan sa old market namin. <laughs> Sobrang dali lang ng pan natin ah, ng mutulo ng pagbili sa palengke ah. Diyan kasi no, sa palengke namin, isa pang ayaw kong mag-ikot-ikot diyan sa baboy at saka sa isdaan, no? Kasi naiiya ako eh. Halos kadala, halos kadalasan diyan yung halos kalaba, ano ba tatawag, yung mga nagbibinta diyan, purong kilala ko lahat. Halos purong kilala ko, iba classmate ko pa, kaya te, pag pumasok ako diyan, hala, magkasigawan na yan sila, hala, dito, dito ka bibili, dito ka bibili, bili ka. Eh, hindi, kung hindi rin naman ako bibili, hindi, <laughs> dadaan lang magbibidyo, nahiya ako eh. Dito ka bili, dito ka bibili. Oh. <laughs> Kaya te, hindi, saka wala, hindi naman ako dyan lang bumibili. Nadala ako talaga eh. Ang manggang nila. Yap ah.
Ay, hindi natuloy yung ulan ah. Plano ko sana mamayang hapon pa ako lalabas bibili nito. Kaso eh, pumatak yung ulan eh. <laughs> Kaya napalabas ako bigla. Ayan na, oh, ayan na yung ulan. <laughs> Sige ah. Ay, ba, wala nang ulap po. <laughs> Dito banda, dito lang sa likod na yung ulap, wala na. Yamaha. Pag ganito kabagal yung piga ko sa motor, parang mamamatay. Ah, dami ng, pati si Jollibee, andyan no, may sasakyang Jollibee no. <laughs> Ano kaya meron dito mamaya? Pero tamad ako ah. Pagpasensyahan nyo na musing ah, kung hindi ako nagko-cover ng pan dito ah. Una sa lahat, napakainit. Tapos pag magkuhan dito, napakaraming tao. Eh may mga nagko-cover din naman yan eh. May mga nagba-vlog. May mga nakikita kong nagba-vlog din naman. Tapos mismo dito sa amin, no, sa kaan sa plaza namin, may vlog sila pero sa Facebook. Yung kaan ko parate, uh, group ng Pototan, group ng Pototan Iloilo, yan, group ng ano pa, Iwag. Dami din naman nagba-vlog dyan eh. Ay, ay, mamaya na lang ako maliligo. <laughs> Eh, magluto na lang ako. Yan ang mixing vlog lang ito. <laughs> Para bawi doon sa mga mahabang vlog. <laughs> Walang mga tambay ah. Yung aso ko. Sige, didiretso muna tayo. Maghanap ako ng kan. Bibili tayo ng kan, bibili tayo ng ano ba yan? Ng prutas, ah, mangga doon sa Katugan. <laughs> Para may mangga si mama. Matagal na din. Ako rin eh. Sarap kasi yung mangga eh. Hindi pahabain natin yung vlog. <laughs> Isang talpak lang. Nakaabot ng thirteen minutes, okay na yan. thirteen, no? thirteen to fourteen minutes, okay na yan. <laughs> Wala. <laughs> Yun, isang tricycle na beer. Mag-inuman kayo dyan. Sarap magmotor pag ganitong panahon, no? <laughs> Sarap sa pakiramdam eh. Doon na lang tayo sa palengke, hindi na lang tayo bumili ng mangga, no? <laughs> Ito naman. <laughs> Iwan ko ba sa isipan yung ito? Doon kanina sa plaza, meron din. Pero dito pa tayo bumili. Di ba? Kasi mapampahaba eh. Ayan. Ah, ang ganda. one hundred ah, Leon. Ayan, maganda to, Leon. Ayan, nagkawa, pira pa kwarta ko. one hundred. Ano two hundred pa? Sa kilo ah. Na. Oh, marami luto. Sa kanto nga siguro ah. Ang luto-luto na. Be, tayo tongtong be. Ah, kulang pa isa. Ah.
Wala sa
Oh, isa kay tunga.
Sa
Oh, di ba? <laughs> Isang kilo talaga.
Asa lang.
Ay, isang isa't kalahati. Eh. Anong paho? Basta Leon, maganda to. Maliliit yung kinuha ko para marami. <laughs> Ayan.
Thank you, sir.
Thanks. O, di ba? <laughs> May paho. May mangga. Paho dito sa amin tawagin. Mali ah. Ayan. O, di ba? <laughs> May mangga na tayo. Thank you.
Thank you, sir.
O, de. Humaba yung vlog. Tara na. Let's G. Uwi na. Tama na to. <laughs> Humaba na yung vlog natin. Nadagdagan na ng ilang minutos. <laughs> two to three minutes. Okay na yun. Umabot lang ng thirteen minutes, okay na yun. Baka ilang ads na tayo dyan. Ano, pa, pati ads nga binawasan ko na eh, para hindi masyadong mga boring kayo sa pagkan eh. Apat na lang na ads yung inilalagay ko eh. <laughs> Wala na, wala nang ulan. Andoon na yung ulan, no? May ulap pa naman dito pero wala na. Manipis na yan. Nakatagos na nga yung, yung sinag ng araw. Oh. <laughs> Diba? Ganyan lang magpahaba. <laughs> Ganyan lang magdugtong ng link sa kan natin, sa video natin. Simple lang. Diba? Dali lang. <laughs> Eh, may flaba. May tattoo. Yan. Ito, babawasan ko yan, no. O, di ba? Babawas ako dun mamaya. <laughs> Ng um, apat. <laughs> Ang bibi, bibi ko, mga bibi ko, mga bibi ko. Ah. Yan po no mga busing, hanggang dito na lang no. O di naka nineteen minutes, akala ko thirteen. <laughs> Ayan, ganda nga po niyan yung lahat no. Maraming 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 salamat po. Bye bye, love you all. Dilim no. Dumilim kasi maulap eh, dito tayo. Bye bye, bye bye, love you all.